Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin.
Tuklasin.
Dito sa Historiador Filipino.
Historiador.
Pilipinas, isa sa mga bansang kilala sa buong mundo. Maraming mga nagagalingan sa kakayahan nating mga Pinoy. Kahit saan mo manilagay ay talagang maghahanap ito ng paraan paano umangat, makilala at umasenso. Maraming Pinoy ang may mga magagandang buhay sa ibang bansa. Bunga ng angking galing na pwedeng masabing nasa dugo na talaga ng isang Pilipino. Pero mula noon mapahanggang ngayon ay bakit nananatiling mahirap o third world country ka nga kung ilarawan ng Pilipinas? Ito ay dahil sa hindi mapuksa-puksang korupsyon na nangyayari sa ating bansa. Papalit-palit lang ang mga pangulong namumuno sa ating bansa at bawat isa sa kanila ay sinasabing tatapusin ang korupsyon na sanhi ng kahirapan nating mga Pinoy. Pero pare-parehas lang din ang nagiging resulta ng kanilang pamamahala. Patuloy pa rin kurap ang Pilipinas. Kamakailan lang ay nabisto ang matagal ng gawain ng ilang opisyal ng gobyerno na ninanakaw ang sariling pera ng bayan sa pamamagitan ng mga ghost project. Sentro ng usapin ng proyektong flood control kung saan ay talamak ang nakawang nangyayari. Ayon sa ilang senador, umaabot sa one point six trillion pesos ang nawawala sa pera ng bayan bawat taon, bunga ng pagnanakaw ng mga buwayang mga politiko na nagpapayaman sa posisyon nila sa gobyerno. Ito ang nakakagigil na pagsiwalat ni Senador Ping Lacson kung paano tinatamasa ng mga magnanakaw na politiko ang pera ng Pilipinas.
Para sa ating mga kababayan, nakatutok ang aking presentasyon sa araw na ito sa mga flood control projects pa lamang. Hindi pa rito kasama ang iba't ibang iba pang mga infrastructure projects na punong-puno rin ng anomalya. Isa-isahin natin ang mga impormasyong aming nakalap sa mga nakalipas na linggo mula sa aming sariling pag-aaral at pagsasaliksik na suportado ng mga impormasyon mula mismo sa mga D P W H officials at insiders, pati ilang contractors, kasama na rin ang open sources. Una, ang kalakaran ng ilang mga kontratista at mga kasabwat nila sa gobyerno na paghahat, sa paghahati-hatian ng pondo, kasama na rin ang mga termino o codes patungkol sa kanilang modus. Pangalawa, ang mga palpak na proyekto dahil sa paggamit ng substandard na materyales, kasama na ang mga kontratistang nasa likod nito. Pangatlo, ang mga proyektong lantarang inaangkin bilang congressional insertions.
Pangapat, ang patuloy na pagbaha sa iba't ibang lugar na narating namin kahit taon-taon ay paulit-ulit na binubuhusan ng bilyon-bilyong pondo. At ang pinakahuli, ang mga tinatawag ng Pangulo na guni-guni o ghost projects na aming nahukay. five percent value-added tax, two percent withholding tax, one percent para sa bonds and insurances, at one percent materials testing. Ibawas na rin natin ang allowable contractor's profit na eight to eleven, eight to ten percent. Halimbawa, sa one hundred million piso na pondo para sa flood control project, kung ibabawas ang maximum allowable deductions, nasa eighty-two million ang matitira para sa proyekto. Pero hindi pa rito nagtatapos, Mister President. Kakatayin pa ang budget para sa mga lagay, commissions, S O Ps, at iba-iba pang terminong binubuo para sa shares ng mga korap. Sa mga halos magkakaparehong impormasyon na aming nakalap, ganito kagarapal ang sistema sa hatian ng isang maanumalyang proyekto. eight to ten percent para sa opis-, mga opisyal ng D P W H. Swerte na daw kung pumayag ang district engineer na six percent lamang ang parte niya. May ekstrang two to three percent pa na parte ang District Engineering Office kung may sosobra sa contractor's profit. Na-compute na rin kasi ng District Engineering Office ang tutubuin ng contractor mula sa project at sinisiguro na nila na sosobra ito sa allowable profit para mayroon pa silang kukubrahin. Ang tawag nila rito, reseta. Reseta dahil ang presyo na itinakda ng District Engineering Office ay naka-, nakasulat at napagdesisyonan na. Parang gamot, Mister President, lulunukin na lang ng contractor. five point six, five to six percent para sa mga miyembro ng Bids and Awards Committee or B A C. zero point five to one percent para sa C O A. Mister President, meron pa ngayon tinatawag na passing through or parking fee na aabot sa katumbas na five to six percent ng pondo. Ito ang itinuturing na royalty, ang tawag sa lagay na ibinibigay sa politikong may kontrol sa distrito kung saan i-implementa o itatayo ang proyekto.
Lo and behold, Mister President, twenty to twenty-five percent ang karaniwang napupunta sa funder o project proponent na politiko. Mister President, ang matitirang pondo para sa pagpapatayo ng proyekto ay napakaswerte ng umabot sa forty percent o forty million pesos alinsunod sa ating halimbawang one hundred million pisong pondo para sa proyekto. Mula sa aming sariling footage, kitang-kita ang mga bahagi ng road dike na ginawa noong twenty twenty-four na gumuho. Ang nakikita niyong flood control project ay nagkakahalaga ng two hundred four point eight million pesos na base sa official record ng D P W H ay completed project na nito lamang Pebrero twenty twenty-five. Halos tatlong buwan pa lamang ang lumipas, Mister President. Gayunpaman, kabago-bagong proyekto, gumuho na agad, agad ang dike dahil sa nakaraang bagyong Crising, Dante at Emong. Kasama ang lagpas two hundred milyong pondo na inilaan dito. Sa kahabaan pa rin ng Buk-, Bucayao River, natagpuan naman namin ang isa sa mga congressional insertion na nagkakahalaga ng one hundred thirty-seven million at inaasahang matatapos ngayong Disyembre. Kasabay ng hagupit ng habagat, inanod na rin ang malaking bahagi ng binubuong dike. We heard grim stories about why these structures fall easily. From the improper embankment mix of gravel, sand, and stones, sheet piles cut in half, and lower grade reinforcement steel bars. Tinipid, sinadyang minali, at shortcut ang pagkagawa. Sad reality, Mister President, is mayroon na rin silang standard para sa substandard.
Kagaya ng inaasahan ay nagbigay ng kanilang mga reaksyon ang mga senador kaugnay sa nangyayaring panggagatas ng mga kapwa nila public officials sa kanilang sariling bayan.
Nakapanlulumo, nakakagalit at nakakakulo ng dugo, Mister President, na marinig at makita right before our very eyes yung pong mga hindi ko ho, hindi ko ho kayang sabihin na malademonyong proyekto dahil sabi nga ho ni Senator Lacson, guni-guni hindi na makita.
Baka ma-COVID ka.
Siguro ito po yung dahilan kung bakit for the past three years, siguro naiintindihan na ako ni Senator Bato, ni Senator J V, the past three years, bakit ako nanggagalaite. Eh, tatlong taon ko na po itong Sinasabi itong mga kalokohan sa flood control program. Mister President, ginahasa po ng flood control program ng gobyerno ang aming lalawigan sa Bulacan.
Mister President, harap-harapan na pong ninanakawan ang taong bayan dahil sa kakulangan ng pananagutan. Our people deserve no less than truth, transparency, and justice. Huwag na po nating hintayin na lumubog ulit ang bayan bago tayo kumilos. Let's build a Philippines that doesn't just survive the floods, but rises above it.
The Philippines is not poor. We are plundered. I could not agree more. Ang Pilipinas po ay hindi isang mahirap na bansa. Biktima lang tayo ng kalat at sistematikong pagnanakaw. Dahil sa korupsyon ng kaunti, patuloy na naghihirap ang karamihan. Sa estimasyon mismo ng gobyerno, nasa twenty percent o one-fifth ng kabuoang budget ng bansa ang nawawala taon-taon sa korupsyon. Katumbas po yan ng tinatansyang one point six trillion pesos na ninanakaw mula sa mga Pilipino kada taon. one point six trillion! Kahit ako po ay nahirapang maintindihan kung gaano kalaking pera yan. Chinek ko po, at sa one point six trillion pesos, pwede na tayong mamigay ng tig-iisang milyong piso sa one point six milyon na tao. Nakakalula po. Lahat na yan habang nalulunod na ang mga karaniwang Pilipino. Kung ang karaniwang Pilipino po ang magnakaw, kulong agad at pwedeng masira na ang buhay. Pero ang pagnanakaw ng mga opisyal sa pamamagitan ng korupsyon, parte-parte lang po, parang parte na po ng buhay na tanggap ng lahat.
Sa laki po ng pondong pinag-uusapan dito, hindi po sapat ang audit o reporting sa mga ginagawang flood control projects. Hindi sapat ang im- eksplanasyon mula sa mga kontraktor o D P W H. Dapat po'y merong managot dito at dapat po'y maging accountable po sila. Dapat may managot po sa perwisyong patuloy na dulot ng pagbaha na dapat sana noon pa nasolusyonan.
Hindi na bago ang ganitong klaseng senaryo na ating nakikita sa bawat may natutuklasang nakawan sa pera ng bayan. Pero kagaya ng mga nagdaang nangyari, ay isa lang din ang magiging kahihinatnan nito. Ang hindi na mababawi ang nawala sa kaban ng bayan at wala na namang may makukulong sa paglustay sa pera ng bayan. Kawawang Pinoy, kawawang Pilipinas, mananatili na lang ganito, maiiwang lugmok sa kahirapan.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.